So ayan mga panalo, na-install natin ang ating braking system na Adeline set. So gumamit tayo ng bracket dito pansamantala. RCB muna dito, 267 mm. Tapos gumamit din tayo ng rotor disc Brembo. So wala tayong makuhang ibang rotor disc kaya itong ginamit natin muna, 267 na Brembo. So yung brake master natin stock pa lang yan. At maayos naman. So yan, mapapansin nyo, stock lang yung master pump niya. Pero kayang-kaya niya si Adeline, no? Ganda ng preno niya. Malambot lang siya pero sobrang lakas. Siyempre, 4 pot yan. Ayan, no? So likod harap yan mga panalo. Ayan. So ito yung harap. At ito naman yung likod. Ayan, no? So maganda yung Adeline kasi fit na fit siya sa ating motor. Basta tama lang yung bracket yung bibilin. So ito nga pala yung motor natin. Medyo marami na tayo na-install dito. So kung mapapansin nyo, labo yung ating glass dito sa transparent Ducati crankcase dahil matagal ko nang hindi nagagamit tong motor na to, nakatambak lang. Ayan. Marami-rami na siyang pyesa. At ayan. Tama na muna siguro yan. <laughs> Malaki-laki na naubos natin dito eh, no? Ayan. So puro GR5. Ayan ang ating build. Simple lang pero okay naman. Ayan. Crankcase, syempre. Ayan. <clears throat> Side mirror natin, ayan. Magasi, carbon. Carbon yan mga idol. Pati yung ating visor, carbon din. Syempre yung ating headlight from Kalikulista, ano, yan, na ilaw na yan. Ayan, carbon din yung ating side mirror sa kaliwa. Syempre, palit na rin ng Rosso na gulong. At meron na rin kaunting mga GR5. Then, palit na rin tong brake hose natin. Yan. Bago na rin yan. So yan, simpleng build lang natin mga panalo. So magastos din kasi mga nabili natin pyesa dito, medyo mabibigat din, ano. So yung shifter na ginamit ko, RCB nga pala yan. RCB shifter. So dito ako lagi nagba-vlog mga idol kasi kaunti lang dumadaan dito. At yun, maliwalas. Ayan. Konti lang yung dumadaan. Ayan, pailan-ilan lang. So pag may mga tanong kayo sa akin, message lang kayo. At pag may gusto kayong pyesa katulad ng mga nasa motor natin, pwedeng pwede kayo mag-message sa akin na. So yun na yung build natin. Marami pa tong kulang, marami pa tayong dadagdag. So nagpaplano tayo magpalit ng kaha lahat. So carbon yung plano natin. Tignan lang natin kung ma-afford natin, kung hindi eh siguro dyan na muna. <laughs> So yun lang mga panalo, maraming maraming salamat. Peace.